Okay, ito, magandang araw mga kabajads, no? So meron naman dito isang problema na uh, naputok ang fuse ng main fuse, no? So ang kwento ni customer, eh, tatlong mekaniko na pinagdaanan nito at nanggaling na rin sa uh, pinagkakatiwalaan nating marketing, no? So ang problema niya, pumuputok yung kanyang main fuse, yung thirty amperes. So ayan, tuturo ko sa inyo kung paano ang gagawin dyan mga kabajads, no? Para matrouble agad natin yan ng mabilisan. So ayan mga kabajads, no? Dito sa likod, pupunta kayo dito sa likod at bubuksan nyo itong pinaka-box ng ating uh, mga relay, at dito rin nakalagay yung ating regulator o yung ating uh, charger, no? So bubuksan natin yan at meron tayong gagawin dyan para matrouble agad natin ng mabilisan itong mga ganitong issue. So bibigyan ko kayo ng tips kung paano ang gagawin. Okay, ayan mga kabajads, no? Okay, ito mga kabajads, no? Ito yung mabilisang idea kung paano mag-trouble ng ganitong issue, no? So dito sa box na binuksan natin, so ito, ito yung ating unit transil, no? Huhugutin natin tong suppressor diode, yung socket niya, no? So ayan mga kabajads, pagkahugot niyan, pupunta tayo dun sa harapan. Okay, ayan mga kabajads, nahugot na natin yung unit transil o yung suppressor diode. Pupunta tayo dun sa harapan at kukuha tayo ng uh, pan-testing na fuse, no? ten amperes lang muna ilalagay natin para mabilis pumutok kung sakali may problema pa, no? So ayan mga kabajads, ten amperes lang yung ilalagay natin para madaling pumutok kapag ka inilagay natin. So ayan, ang kwento ni customer dito, eh hindi pa inuun ng susi, eh pumuputok na agad yung thirty amperes fuse niya, yung pinaka main, no? So ayan, nilagyan natin ng ten amperes, tapos ayan, nagkaroon na siya ng ilaw, no? So neutral at yung battery indicator lang ang nagkaroon. So ayan mga kabajads, so ito naman ang ito-trouble natin kung paano natin ito-trouble yung mga ganitong issue, no? So hindi na pumutok yung fuse, pero ang naka-indicator lang sa kanya ay yung neutral at yung battery indicator. So yan yung susolusyon na naman natin. Check natin muna sa fuse box kung okay ba ang fuse box. Okay, eh, mga kabajads. So uh, gaya na nasabi ko, eh, ang kanyang ilaw lang sa panel eh battery indicator at saka yung neutral. So wala yung oil indicator at saka yung M I L. Yung pinakamahalaga yung M I L, no? So nalagyan na natin ng ten amperes fuse at hindi pumutok siya, no? So ibig sabihin na may problema yung unit transil. So check natin naman dito sa ay, itong dalawang fuse na ito, no? Ito yung sa battery indicator at isa dun sa main relay, no? So goods naman, walang problema. So ayan mga kabajads, walang problema dito. So pupunta tayo dun sa ilalim ng dashboard sa, sa kaliwa, no? Okay, ayan mga kabajads, dahil okay yung fuse dun sa malapit sa battery, yung dalawang ten amperes at ang, ayan lang ang ilaw niya. So walang M I L at saka yung oil indicator. Dito naman tayo pupunta sa fuse box para sigurado, no? Check natin yung fuse para sa ating E C U, no? So goods naman, walang problema, may supply siya. So dito sa wire, eh, may napansin ako dito na hindi maganda, no? So meron na siyang pinagdugtungan. So ayan mga kabajads. So tatry natin na i-troubleshoot muna dito sa ating uh, socket connector dito sa terminal ng fuse box, no? So ayan, goods. Uh, meron naman supply, may supply voltage. So doon sa kabila. So ganito yung gagawin nyo kapag uh, magte-test kayo ng supply voltage dito sa terminal connector ng ating fuse box, no? So ayan mga kabajads. So check natin. So walang uh, power dun sa kabila, no? Dito sa kabila meron, pero pagdating dun sa kabila wala. So yan yung ang gagawin natin dito, eh i-wire to wire natin yung ating brown wire na may guhit na itim. Ito yung supply papunta dun sa ating E C U, no? Positive supply ng E C U to mga kabajads, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea. Okay, ito mga kabajads, no? I-repair natin dito sa terminal yung brown wire na may guhit na itim. So ito yung supply voltage papunta dun sa E C U, no? Positive supply ng E C U yan mga kabajads, no? So try natin dito na i-repair muna, no? Dahil walang supply dun sa kabilang terminal niya. So i-wire to wire natin mga kabajads, no? So pwede natin gawin to i-wire to wire. So ayan mga kabajads, uh, yan yung mga simpleng idea kung paano mag-troubleshoot, no? Yung mga ganitong issue. So ayan mga kabajads, test, test natin. So meron naman, may supply naman, so walang problema. Uh, ayan, may supply siya. So ayan, tuluyan na natin babalutin yan mga kabajads, no? Tapos pagkatapos natin i-repair, eh wala pa rin ilaw yung M I L. So problema pa rin yan mga kabajads. Dito naman tayo pupunta sa uh, terminal dito sa malapit sa ating uh, brake, brake pedal, no? So hanapin natin dito yung brown wire na may guhit na itim. So ayan, itetest natin kung may supply voltage papunta doon sa likod, no? So ayan mga kabajads. Uh, kapag copy slip, itong blue na to, no? So ayan, tinetest ko, tinutusok ko ng test light. So ayan, nagkakaroon naman siya ng supply voltage. So ibig sabihin walang problema dito sa pinaka-terminal na to, no? Papunta doon sa likod. Ito mga kabajads, na trouble na natin doon sa unahan at goods naman ang supply doon sa unahan papunta dito sa likod. Dito naman tayo sa main relay. Hanapin natin dito yung main relay at itetest natin yung supply voltage ng pink wire, no? So kailangan magkaroon ng supply voltage yung dalawang pink wire at yung brown wire na may guhit na puti. So yun yung galing sa E C U, no? Kailangan magkaroon ng voltage yan kapag ka nagka, naka-on ang susi, no? So ayan mga kabajads, ito yung pink wire, ito, dalawa yan. So susundutin natin may supply voltage siya. So walang problema dun sa dalawang pink wire. Tapos itong uh, trigger galing E C U, so walang problema. Ang kailangan nating hanapin dyan ay eh, magkaroon ng supply voltage yung brown wire na may guhit na puti. Yun yung galing sa E C U, no? So ayan mga kabajads, yung brown wire na solid, wala namang problema. Ito yung sa fuel pump. So walang problema. Ibig sabihin, merong problema dito sa uh, part na to, no? So okay naman ang ground, check natin ang ground, walang problema. So itong kulay puti na may guhit na, uh, yung kulay brown na may guhit na puti, yun ang hindi nagbibigay ng supply galing E C U, no? So ibig sabihin, hindi gumagana ang E C U. Kaya hindi naglalabas ng uh, power yung ating E C U, no? So ayan mga kabajaj, hindi gumagana ang M I L, hindi gumagana ang ating fuel pump. So dahil hindi gumagana ang E C U. So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, dahil goods, wala supply yung kanyang brown wire na may guhit na puti. So bubuksan na agad natin yung itong part ng E C U, no? At i-check natin yung supply voltage na kulay uh, brown wire na may guhit na itim. So yan yung supply uh, galing doon sa fuse box papunta dito sa E C U. Kailangan may power yun para gumana ang ating E C U, no? So ganyan yung pag-check mga kabajaj, ganyan yung pagto-trouble, no? So ito, tatanggalin natin yung E C U, hugutin natin ang E C U at hanapin natin tong pin ng kanyang supply voltage, no? So ito yung brown wire na may guhit na itim. So dapat may twelve volt supply yan na nagsusupply sa ating E C U, no? So tatanggalin natin yung E C U. So ayan mga kabajaj. So ito yung kanyang E C U mga kabajaj, no? At tatanggalin natin yung pinaka guide connector ng E C U, no? So ayan mga kabajaj, susungkitin lang natin at huhugutin natin yan mga kabajaj. So ganito yung pagtutrouble mga kabajaj, no? Step by step tayo para uh, mas malinaw sa atin lahat na kung paano i-trouble. So ito yung brown wire, no? Nasa gitna yan mga kabajaj. I-check natin yung voltage niya. So ayan mga kabajaj, may supply voltage siya twelve volts. So walang problema, no? So ulitin natin. So ayan mga kabajaj, meron siyang supply voltage. So ibig sabihin walang problema sa supply, no? Meron siyang problem, ang meron siyang supply voltage galing sa ating fuse box na hindi gumagana ay yung kanyang E C U, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, dahil goods yung supply, yung supply voltage nung papunta sa E C U. So ayan, magte-testing tayo ng ating E C U, no? So meron tayong mga pantest na E C U. So kailangan talaga natin ng mga pan-troubleshoot. Kapag ka tayo ganitong magto-troubleshoot, uh, kailangan tayo mag-i-invest tayo ng mga pan-troubleshoot na parts, no? So ayan mga kabajaj.
Paglalagay nitong E C U, no, may marking yan. Meron niyang top. So ayan, nakalagay yung top. Tapos dito sa case niya, ayan top. So dapat nakaganyan. Tapos itong pinaka-guide niya, itong mga guide ng pin. So hindi nyo kailangan ilubog ng husto yan, kailangan medyo lutang yan ng konti. Kasi pagka yan ay lubog, mababaluktot yung pin. So maselan maghugot nito, no? So ayan. Sa pagbabalik, ayan, ganyan lang kalahati. Tapos ididiin nyo na to para kusa nang papasok yung ating E C U. Ayan, no? So ayan.
Okay, ito mga kabajaj, no? Pagkatapos natin ilagay yung E C U, tatanggalin na natin itong unit transil na. So papalitan natin ng bagong unit transil yan. So sa pagtutrouble yan mga kabajaj, ito yung pinakamabilis na pagtutrouble yan. Kapag ka naputok yung inyong main fuse, yung thirty ampere, so ang gagawin nyo, huhugutin nyo agad itong pinaka uh, connector terminal ng unit transil o kaya naman itong ating positive supply ng regulator, no? So dalawa lang naman ang pamimilian nyo, pero ito ang uunahin nyo, yung pinaka terminal ng unit transil dahil unang-una kapag ka facelift dito agad nagkakaroon ng problema, no. So ayan mga kabajaj. So dalawa lang naman pamimilian nyo. Tapos ito yung ating unit transil na bago. So papalitan natin yan. Magkaiba man ng kulay yung socket niyan pero parehas lang ng function niyan. Ah, ito yung unit transil suppressor diode. So ito yung nga pala yung mga sumasala ng ating over voltage na kuryente o siya yung nagsasala para hindi maapektuhan yung ating E C U. Ay, ang nangyari naman dito, so, eh, bumigay yung ating uh, transil, so hindi agad na-detect, kaya naapektuhan na ang kanyang E C U, no? So yan yung trabaho ng ating unit transil suppressor diode. So ayan mga kabajaj, no? So yan yung mga simpleng idea natin kung paano mag-trouble ng mga ganitong pumuputok ang main fuse, yung thirty amperes, no? So ayan yung ating simpleng idea mga kabajaj.
Ah, ah, papaandarin muna natin, mamaya natin ayusin to, no? So dahil binuksan na to, oh, kung ano-ano nang ginawa dito. So ayan. Ah, papaandarin muna natin. Uh, so na, ayan, nagkaroon na siya ng M I L, no? Uh, umandar siya. So may M I L, uh, check natin yung M I L niya, no? Kung ano yung problema niya. I-delete lang natin yung error code.
Okay, ito mga kabajaj, nung umandar siya, eh, meron siyang check engine o yung M I L indicator. So ibig sabihin, eh, meron problema, no? So i-delete natin, i-reset natin yung ating uh, gamit itong ating O B D tools, no? So ayan, may tatlong error code yung kanyang E C U, no? So i-delete natin yan para mawala yung mga kanyang uh, M I L o yung check engine, no? So ayan mga kabajaj, yan yung mga simpleng technique natin, simpleng idea. Kapag ka ganito ang kailangan nyo i-trouble, no? Medyo mahirap i-trouble itong mga ganito mga kabajaj. At sabi nga ni customer, eh, tatlong mekaniko na ang pinagdaanan niya at dinaan pa niya sa marketing na pinagkakatiwalaan natin, no? So ayan, wala nang codes, no? Papaandarin natin yan.
Ito sa likod. Patayin mo muna.
Okay, ito mga kabajads. Uh, dahil nasira yung kanyang transit, so check natin kung anong problema. Kung mag-over voltage ba. So normal naman yung reading. Normal fourteen point four five. Sadya lang nasira yung kanyang suppressor diode. So ayan. So ayusin na lang natin itong mga wire dito. So ayan, ayusin natin. Tapos papalitan natin ng thirty amperes na fuse lang.
Okay, ito mga kabajads, no? Ibabalik na rin natin itong cover ng ating mga relay, no? So umandar na yung unit at ang problema niya eh dumami ang problema, no? So nagkaroon ng problema yung kanyang E C U dahil doon sa ating suppressor diode o yung unit transit, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea natin kung paano tayo mag-trouble, no? Ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, no? Ayusin na rin natin dito at papalitan na rin natin ng thirty amperes fuse ito. Ito, ito, ito yung main, no? So ito yung nakakapit dito sa ating uh, starter relay, no? Okay, ito mga kabajads, no? Lalagyan na natin ng thirty amperes fuse, no? So ito yung facelift model na ang thirty amperes fuse niya, yung main ay nandito sa kanyang, naka-built-in dito sa kanyang starter relay, no? So ayan mga kabajads, yan yung mga simpleng idea natin kung paano mag-trouble ng mga ganitong unit, no? So kapag ka ganito pumuputok ang ating uh, main fuse, yung thirty amperes, so ganun lang ang gagawin nyo, no? Ayan mga kabajads, mga simpleng idea lang yan mga kabajads, no? Medyo mahirap i-trouble talaga eh, pagka ganitong issue, no? Hindi natin malaman kung saan ka pupunta. Pero ito yung simpleng tips na ibinigay ko sa inyo kung paano natin ito trouble. So ayan mga kabajads, lalagyan na natin ng tape itong binalatan nila dito para umayos na yung kanyang unit, no? So ayan mga kabajads. Okay mga kabajads, okay na yung unit ni customer, no? So umandar na. Uh, E C U naging problema at yung kanyang unit transil.